Welcome, welcome sa akong sabuyasan. <laughs> Dili ni ako ah. Ako na nagikuha og video. Na ako ipakita sa inyo ah, ah, mga kawandos, welcome back to my channel. So karon pa ko makakita nga ang spring onions diay sibuyas kay mamulak. Look at this. Hmm, so kani siya. Kani. Look at this. So kani siya oh. Ana siya. Murag nag kuan bud bud. Ana tapos pag magbukhad na inani. Mm, ani siya. So diri siguro ka magkuha og similya kung liso ang imong itanom. Mara oh. Bulak gyud ay siya. Mo ayan ara. So wala pa matured no, di na to makita kung unsa itsura kung mag-matured na ang iyang bulak, bunga. Naraw. Ana siya. So inana ang young. Inani ang <coughs> nag-bloom na. So wow, ani diay ni. Oh, so mo ni ning kuan, mo na ning sibuyas. Na daghan kayong sibuyas oh. Kalami. Here we go.